Natutuwa naman ako sa ginawang pagpapayo ni Vice Ganda sa isang contestant sa It's Showtime na hindi bilib sa sarili niya, na tinutuksong hindi maganda, kaya mababa yung self-esteem niya. Kasi to everyone's surprise, nanghingi si Vice Ganda ng wipes. Tapos, live sa TV ha, inalis niya yung makeup niya. Sabay sabi, parang ang kinis ko, di ba? Pero ang kapal ng makeup ko. Sa TV, ang ganda ng mata ko, di ba? Kasi nakapilik mata ako. Sabay-sabay niyang inaalis yung artificial na pilik mata niya. Pag pinanood mo ko, di ba? Bilog na bilog ang mga mata ko. Ang ganda. Kasi nga naka-contact lens ako. Inalis niya yung contact lens niya. And he said to the contestant, ngayon ko lang ito gagawin kasi gusto kong ipamukha sa'yo na dapat hindi ka matakot kung ano ka. Sabay tanggal din sa wig niya. And then he said, ito ako, ito si Vice Ganda. Hindi makinis ang mukha ko sa paningin ng iba. Mataas ang hairline ko. Ngayon, picturean niyo akong lahat. Ikalat niyo sa internet. Pagtawanan niyo ako. Lait-laitin niyo ako. Sabihin niyo lahat ng gusto niyong sabihin, wala akong pakialam. Dahil kahit magaspang ang mukha ko, mataas ang hairline ko, maganda ako. Wala na akong itinatago, hindi na ako natatakot, at kahit anong sabihin niyo sa akin, hindi na ako mabibigla. Sabihin niyo, pangit ang buhok ko, alam ko. Pangit ang kutis ko, alam ko. Pero yung lahat ay sa paningin ninyo. Para sa akin, maganda ako. Maganda ako. Sabi-sabi sa contestant, at maganda ka. At saka, ang contestant ay niyakap niya. Very good, Vice Ganda. Very inspiring, very moving, provoking. Why? Sapagkat ito ay galing sa isang tao who may not be perfect but has come to perfectly embrace his imperfection. Kaya confident siya, kaya masaya siya, at kaya din nakapagpapasaya siya ng iba. Gusto rin niya yung ginagawa niya. You see, brothers and sisters, ang Diyos ay wala naman talagang nilikhang pangit. Lahat tayo maganda. Hindi niya tayo po pwedeng likhaing pangit yung sa paningin niya. Kasi kung pangit tayo sa paningin niya, kahit anong itsura ng ganda natin sa mata ng tao, hindi tayo magiging maganda. Perfect ang Diyos. Kaya kung anong itsura at meron tayo ngayon, perfect yon. Nagiging pangit lang tayo, nagiging mali lang tayo kapag tayo'y nasa maling tao, maling sitwasyon, maling lugar. Bagay na maiiwasan kung ang acceptance ay magsisimula sa atin.
Kung tayo mismo ang unang makaka-appreciate sa atin. Una, kung titingnan natin ang ating sarili, kung paano tayo tinitingnan ng Diyos. You are fearfully and wonderfully made. Mahal ka ng Diyos. Nagkatawang tao para sa iyo ang Diyos. Namatay at muling nabuhay para sa iyo ang Diyos. Sabay, i-develop natin ang ating mga talento. Hindi kinakailangang bongga agad. Magaling sa math, magaling sa science, magaling magnegosyo. Okay yun. Pero po pwedeng ang talento mo, magaling kang makisama. Magaling kang mag-alaga, nandun yung concern talaga, masipag ka, maboka ka, mapagpatawa ka. Come on, yan, talento din. I-develop natin. Lalo pat natutuwa ang tao sa paligid natin at wala tayong inaapakan, sinasaktan, inaapi na kapwa natin. Kapatid, no offense pero kahit kasambahay, o di ba? Ilang beses mo nang narinig sa iba, wala na akong makitang kasambahay na tulad niya. Kahit maghiwan ka ng pera, hindi mawawala. Babalik sa'yo. Katiwa-tiwala. Kasambahay, kahit pulubi. Yan eka, kahit pulubi yan. Makita mo, magdadala ng bulaklak yan ng sampagita sa simbahan. Utusan mo, susundin ka, ibabalik yung sukli. Pulubi. Just always do your best. And that includes being the best husband, being the best wife, being the best child, being the best brother or sister. Hindi dahil makikipagkompetensya ka sa iba. Hindi, hindi. Basta gagawin mo kung ano yung kaya mo. Yung magpakabuting tao ka. Yung gawin mo lagi ang best mo. Hindi lang sa trabaho, kundi sa pakikipagkapwa-tao, sa pagmamahal, sa pagmamalasakit, sa pagrespeto. Sinasabi ko sa iyo, hindi ka lang mabubuhay ng masaya, mamamatay ka ring masaya. Kasi kahit wala ka na, aalalahanin ka pa rin nila. Dahil wala na silang makikitang tulad mo, kasi nga, nag-iisa ako, nag-iisa ka, nag-iisa tayo. Maraming pwedeng maging doktor na tulad mo, pero kung gagawin mo yung best mo, iba yung mga kliyente mo eh. Iba yung mga taong makakasalumuha mo eh. Iba yung mga taong paglilingkuran mo eh. Maraming pwedeng maging pare tulad ko, pero kung gagawin ko lagi ang best ko, kahit may ibang mga pare, mag-stand out ka. Hindi dahil nakikipagkumpetensya ka sa iba, kundi dahil yung paring yan, ginawa talaga ang best niya. Maraming mas maganda at gwapo sa'yo bilang ama, bilang ina, bilang asawa. Pero kapag ika'y naging mabuting asawa, kahit marami ang mas gwapo sa'yo, ikaw ang the best para sa asawa. Kasi nag-iisa ka talaga sa mundong ito. Ito sana mga kapatid, ang ating ipagdasal sa ating banal na misa upang mabuhay tayo at mamatay ng masaya na nakaka-inspire din ng buhay ng iba.